Opisyal nang pinuunan kasubagong aga ang limang aldaw na mobilization exercise o MOBEX kan Naval Forces Southern Luzon o NAVFORSOL. Ginibo ang pagbubukas kan aktibidad sa Julhasan Arasain sa laog kan Naval Station sa Rawis, Legazpi City. Para sa mga partisipante, dakulaon na tabang ang MOVEX. Huli ta sa siring na aktibidad, mas nadudugwangan ang saindang mga kaaraman asin kapabilidad na magagamit nanggad ninda sa mga oras nin operasyon asin emerhensya bilang force multipliers.
Yes, oo. Um, first time kong sumali sa MOBEX at ah, tingin ko napakaganda na itong ano dahil isang linggong ah, exercises, ah, iba't ibang ah, skills at determination. Na hindi lang yon, pati yung leadership, ang mga importanteng matutunan at muling pagbabalik ng mga, in particular yung mga reservist na hindi naman talaga walang tamang pagsasanay ng consistency, kundi at least meron kaming mga actual or annual ah, exercises.
Uh, ma-update ang uh, military skills. Tapos ma-meet mo rin yung other officers, both seniors and juniors.
Ini na ang ikaduwang beses na pag-arangkada kan MOVEX sa rehiyon, kan nakalihis na taon kan puunan ini kan NAVFORSOL. Sigon kay Lieutenant John Emmanuel Sison, an acting Naval Forces Public Affairs Officer kan NAVFORSOL, sa lindong kan MOVEX, pigtitrain ang mga reservists siring sa pagtrain ninda sa mga regular Navy. Ngani sa oras nin mga operasyon asin emerhensya, handang-handa man ang saindang reservist bilang dugang na puwersa urog na kung mamugtak sa alanganin ang nasyon.
Mostly po ang ating pong mga reservist ay nanggaling pa sa iba't ibang probinsya sa buong Kabikulan. At uh, we also expect them also na, ayun, na to enjoy. Inaasahan sana namin na sana ma-enjoy nila yung stay nila kasi alam namin nanggaling pa sila. May, may galing pa Sorsogon, may galing pa mga ibang provinces. So, I know na medyo challenge din para sa kanila na pumunta dito. Pero, you know, with the objectives naman at with the desired outcome naman ng ating MOBEX, I'm sure their uh, challenge today ay mapapalitan naman ng uh, mas higit pa na takeaways after the exercise.
two hundred na Navy reservists ang ipasairarom sa lectures, hands-on application sa naval warfare, amphibious warfare, civil military operations asin iba pa.
Ang uh, requirements po ng uh, ating mga reservist ay, uh, of course, you should be an able-bodied uh, Filipino citizen. And uh, more details, uh, pwede po nating uh, puntahan sa ating uh, Naval Reserve Center Southern Luzon, dito lamang po sa, sa loob ng ating uh, kampo. Pero I would really encourage po ang ating mga kababayan na at least eighteen years old. Open for all po, basta Filipino citizen and able-bodied. Kaya, basta may puso na magsilbi sa ating bayan at gusto maging bahagi ng ating uh, hukbong dagat ng Pilipinas, pwedeng pwede.
Mientras tanto, nangenot sa opening ceremony si Captain Edwin Nera, ang acting commander kan NAVFORSOL.
I want to ask again the question, why are you here? You are here because, in my view, you have to serve the Filipino people. You have to protect our motherland from those invaders and to save your countrymen whenever there is a disaster. So thank you. I wish you all success, a successful and productive exercise. Mabuhay kayong lahat. Mabuhay ang ating mahal na Pilipinas.
Madurar ang MOVEX sundo sa Agosto treinta y uno. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Regine Bue.